Pa! Halika muna. Halika to. Usap tayo. So yun guys. Ah, andito papa ko. Upo ka muna. <laughs> Yan. So Pasko ngayon, ah, syempre, ah, ito ibibigay ko sa'yo. Bahala ka na kung anong ibibigay, ibibigay.
Ang saya ko dahil nakausap ko yung lolo ko at mama ko. So ayan, tuwang-tuwa sila kasi uh, nabigyan na rin natin siya ng sila ng ano, uh, konting pamasko. Uh, maliit na halaga. Ayan, mama ko. So nasa Leyte sila. Ang tagal na namin hindi nagkita. So ang saya ko kasi napasaya ko sila kahit maliit lang yung nap- naipadala ko sa kanilang pamasko or pang Noche Buena. So ayun, uh, mamaya bibigyan naman natin ang papa ko kasi ngayon papa ko kasama ko dito sa Maynila. Yung mama ko is hiwalay na kasi sila ng papa ko, so nasa Leyte. Yan, uh, kausap ko rin yung lolo ko, mama ng ano ko, uh, ma, lo, uh, papa ng mama ko. So ang saya nila dahil napadala natin. Yun lang.
So yun, uh, mga kabisdak, so isa lang naman yung pangarap natin tuwing Pasko. So dapat maging uh, happy at enjoy tayo at merry yung Christmas natin. So ngayon, uh, yung wish ko lang naman is para sa pamilya ko, uh, healthy, malakas yung pangangatawan, and syempre ayan, uh, kahit hindi tayo mayaman, so ako kasi ano lang eh, kumbaga masaya na pag nakatulong. So ngayon, ngayong Pasko, kahit wala akong trabaho, nagbibigay ako ng, binigyan ko yung ano, especially uh, magulang ko, mama at papa ko at lolo ko. Kahit sabihin natin na wala akong trabaho, so maliit na halaga man yung ibibigay natin na ano, gift or pamasko sa kanila, malaking bagay na rin yan. So ayun, ngayon, ah, uh, ang bibigyan ko naman, kasi nabigyan ko na kanina yung mama, mama ko at saka lolo ko doon sa Leyte, sa probinsya, sa pinadalhan na natin. So i-next naman natin is yung papa ko. So maliit lang naman to guys, ibibigay ko sa kanya pamasko. Naway ano, uh, mag, ma, maging masaya siya. Okay? So ito yung ampaw. Tapos ilalagay na natin dito sa loob guys ha. So yan. Kakausapin natin, kailangan hindi niya ito ibibili ng alak. Kasi baka ibili niya ng alak to eh. Di ba? Yan, ilagay natin guys. Maliit na ba? Mahalaga to, syempre wala naman po akong trabaho, pero syempre gusto ko pa rin talaga siya mag-enjoy lang. Ibigyan ko siya ng ano, tatawagin na natin guys ha. Pa! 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 Halika muna!
Ayan to, usap tayo. So yun guys, ah, dito papa ko. Upo ka muna.
Unsa man?
<laughs> Yan. So Pasko ngayon, ah, syempre, ah, ito ibibigay ko sa'yo, bahala ka na kung anong ibibigay, ibibili mo dito. Huwag mo, huwag mo ibili ng Red Horse to ah.
Kabayo. Kani unsa man?
Wala, wala lang ano yan. Maliit lang to, pero syempre gusto ko may bili ka. Ikaw na bahala kasi di ko kasi alam kung ano yung gusto mo eh. So ikaw nang bibili nito. Ayun. Huwag mo ibili ng alak.
Hindi ah.
So yun guys, uh, yun lang naman yung ano ko eh, uh, hiling ko sa Pasko is uh, healthy yung mga magulang ko. So ngayon maliit pa lang to yung ibibigay ko, pero syempre pag tayo kumita talaga ng malaki is talagang uh, uh, ginagawa ko naman to lahat para sa mga magulang at saka sa mga anak ko. So yun, yung nag, nag ano, tawag nito, yung nagvi-video anak ko. So yun, maraming salamat sa support you guys ah. So yun, ah, ito yung papa ko, ah, syempre senior na, syempre bakit ginagawa ko lahat para sa kanila, baka bawi mo na ako. Okay, so yun lang guys, thank you, thank you. So ayan pa, ah, wait lang nak, wait lang, huwag mo i-stop. So yun, ah, maliit na halaga lang yan, ah, bili mo lang ng ano yan.
Dara, dara.
So yun lang ang pera ko eh. So yun lang guys, thank you. Hmm. Yun na.